Kapuya gini mga muta oy. Gagmay kay sweldo. Ya tag-as ra ba kay mga lubi dire? Kung naa pa nila ang katrabahoan, agbay ra jud kumuundang. Napay amo perting isuga.
Nagyoyo ka?
Oy, boss, maing buntag.
Oh, may buntag pod. Mo pa na imong nasa ka? Udto na. Kabalo ba ka? Hayag na kayo. Gansi kimiana ba?
Boss, kabalo ba ka, boss? Di gyud dali manakahig lubi ba? Ya gagmay pa kay mogsweldo.
Oy, sala ba nako nga gamay kag sweldo? Usa mo pagdako sa imong sweldo nga gamay mo kag agi. Kung may bawaan na ni Papa, nga ana imong trabahoan, di jud ka magdugay dire.
Kay ngano day? Nawili ko na inyong kalubinan diri nga gagmay kay sweldo.
Magantos ka kay wa kay grado. Pobre ka, ay na reklamo.
Tarong-tarungan ang baba nimo ha. Porke amo ti ka. Ingnon ko nimo ko'y grado.
Kay ngano, dili tinuod? Mao kay naka diri, kay wa kay grado. Bantay ha. Inigbalik nako, ug mo pa na imong agi. Utbulo na tika. Maong pagtarong sa imong trabaho.
Ha? Kapoy ni trabahoan eh. Sige patay kasama ka mo.
Oh, ngano day ka, babe?
Ay, akong amo. Sige ra kong kasapan. Kung naa pa lang lagi laing katrabahoan, hagbay ra kumuundang ba?
Ay na lang mo sige pagyaw-yaw diha ah. Normal naman ang mga muta, dawato lang nato masayop ta, yaw-yawan man gyud ta.
Sige ra tagyayawan. Ingnon patagway grado. Nakaminos kitong tawhana.
O basi wa po ka nagtarong og trabaho.
Utro po ka. Sige laban-laban. Ikaw ni katkat dito lalim ba?
Aw tinuod man pud, babe, nga wala pud ka kahuman og eskwela.
So otro po ka nga nakaminos ka sa kuwa. Kanang ba nimo? Hagbay na ko ng gigil ana.
Dunyok! Unsa man na?
Uy, ya.
Ya.
Sa may problema ninyo, Dunyok? Kung naay problema, istoryahan ninyo sa imong partner, di kay imong dapatan. Huna-huna ba ya? Nga tarong na imo gidala diri. Pagkuha nimo dito sa ilahang balay, unya karon imo ra dapat-dapatan, istoryahan ako sa problema.
Dili man gyud ya. Kining bayhanan eh. Nakaminos man gud nagmaaysa sa kuwa. Tungod kay wa ko'y grado.
Taysa taysa na gud. Unsa may nakaminos? Nga tinuod man po nang wa jud po kay grado. Labon bitaw sa una, pa eskwelahon ka di ka mo eskwela. Unya karon masuko kag inong kag wa kay grado. Kagahapon, gisugo nimo dito sa ilahang balay, gipapangayo og bugas. Tarong pa na, Lunyok, ha? Imo nang gidala diri, dapat responsibilidad di mo mapakaon siya, di kay pagpataka-taka lang kag pasok og bugas bisag asa.
Natural ya. Dito gina sa mundo sa iyang pamilya. Kay iyahan ang pamilya.
Mao lagi sa pamilya mo dool kay pamilya man. Pero huna-huna adunyok. Gikuha nimo na dito sa ilahang balay. Wa mo magkasinabot ana sa pamilya. Labi na siyang maguwang niya. Unya karon di ka mauwaw na ana.
Mao na ya. Kay mo adto ra ka diri maglabot-labot ka sa mong problema. Una-una, away pamilya ra ni.
Pamilya lagi. Pero madamay gihapon ko sa kasuko sa pamilya sa babae. Ara igsuon ta ko ka. Unsay kasulti sa pamilya sa babae? Lagi labanan ta ka. Tulbaran ang imong problema ha. Kamura ka ning duha maglisod pa mo pangitag pagkaon nyo. Unsa na kang makaanak mo? Bahala mo sa inyong kinabuhi.
Ikaw, tanaw man ka. Nalipay ka? Kagilabanan kang kuya?